Dito na po tayo mga kaparmbin sa ating dampa po. Uh, tayo po naglalagay po ng plastic po dito sa harapan po ng dampa sa mga plat po natin. Bale, dinudoble lang po natin yung bagong plastic po diyan. Ang ating itatanim po dito ay yung ating isang tray na kamatis po. Meron po tayo doon pananim. Siguro mga ilang plat po yun. Kamatis, tapos yung matitira pong mga plat dito sa kabila ay may isang tray din po tayong siling panigang po yung tira po natin sa baba. Ay di bale yun po ang ating pampuno dito sa kabila. Bale kanina pa po tayo dito. Yan. Naka limang plat na po tayo. Yan, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Bale paanim po ito. Ganito po yung ating gawa. Dinudubli po natin. Tapos ang tanim po natin ito sa gitna na po. Gawa ng yung kabila po nito ay nagamit na po natin. Kaya yung gitna naman po ang ating tataniman. Dito po. Mga dalawang tangkal po siguro ang ating pagitan or mahigit pa. Ganyan po. Gawa ng kapag ka hindi natin tatakpan po itong dating plat, ganyan po ang mangyayari. Marami po siyang ano, mga nasibol na damo. Kaya kapag ka nalagyan po uli natin ng plastic, wala na po yan. Matabon na po yan. Magiging ganito na po. Yan. At si mami po ay pumunta po dito maya-maya. Magluluto po ng pananghalian ay nagagayak lang po ng mga lutuin po yung ating labong, nagayat po natin kanina. Tapos yung pako po. Tsaka yung ano po, yung hipon. Ang panahon po dito yung makulimlim mga kaparmbin. Pabor naman po sa ating bagong tanim ng sili tsaka po yung talong. At napatigil po tayo sa pagtatanim ng talong mga kaparmbin, gawa ng yung mga natitirang pananim po natin ay medyo mababa pa po. Pero okay naman po siya, pwede na sana. Kaya lang po yung ating pagugulang-gulangin po para mas maganda pong itanim. Kumbaga po ay matigas na ang puno. Kaya yung dulo po, ating nilagyan lang po ng plastic para hindi po sibol ng damo. Pero hindi pa po natin nabubutasan yun. Ito po muna ating tataniman. Gawa ng yung pananim po natin kamatis, mahaba na po. Siguro po ay mamaya or bukas natin tataniman ito kapag ka nabutasan po natin. Yung pong sili, maano na rin, mahaba na rin.
Tapos yung ating sitaw po, yan po sa kabila. Naamlay na rin po, may mga haba na. Wala pa po yung pataba. Baka a-applyan din po natin. Kakatuwa po yan, ang bilis sumaba. Ngayong katapusan po siguro may mga bulaklak na yan. Kaya by October, sana po ay makapag-harvest na po tayo. Para pambili din po natin ng pensyon. Yung mga harvest po natin dito sa ating mga gulayan, aabot pa po yun siguro. Sayang naman po yung kamatis, gawa ng pinula nga po ni Mami ay di ating itatanim din. Tumbas pang pangulamin po ay malaking bagay na yung libre. Pag po namunga ay. Yari na po isa. Dito po sa kabila.
Ubod. Ay, hindi pala ubod. <laughs> Ano po ito? Ah, labong. Ito po yung nakuha natin kahapon. Kung mapapansin nyo, hindi po siya maputi. Kasi po ay paggayat ni Daddy kanina, hindi pinapatak sa tubig agad. Ayan. Ito po ay labong.
Ito po yung ating pako, gatang malapot, gatang malabnaw, sibuyas, bawang, at luya. Tapos ito po yung hipong nahuli ni Daddy. Yan, magluluto po tayo ng masarap na pang-ulam sa tanghalian. Ginataang labong. Umpisahan na po natin, sisigang ko na po. Lalagay po natin yung malabnaw na gata. Yan, yung malabnaw pong gata muna. Lalagay na rin po natin yung sibuyas, bawang, at luya. Yan. Para po pagkulo, lalasa na po siya. Lagyan po natin ng asin. Palubugin po natin ang sibuyas at na magkalasa. Lagyan po natin ng paminta. Lagay na po natin yung hipon. Yan. Hintayin lang po natin medyo maluto po yung hipon bago natin ilagay yung gata. At saka may iga-iga pa po ng konti. Lagay po natin yung pako. Ayan. Ang ating libreng ulam. Lalagay po natin yung malapot na gata.
Ah, piso. Dito, in exchange Ay, papalit.
At atin pong halu-haluin.
May piso ito. Ayan ha, may piso yan ha.
Ayan o, sarap na po oh.
Dito.
Nakaluto na po si Mami. At tayo po ay nagsundo pa sa mga bata. Kila Kuya, Ate, Bunso po. Ito na po yun. Labong na may hipon. Ginataang labong na may hipon at pako. Tapos may papaya po tayo dito hinog. Paborito po ni Bunso.
Utoy, babae pa mo.
Yan, kain na po. Hmm. Ang sarap po mga kaparmbin. Kain po tayo.
Mm.
Hmm.
Ito
Ito yung paborito
Ito ah.
daw, himay mo.
kong akin.
Ito ah.
Hmm.
Ayoko. Mm, yan.
Ngayon mo hipon. Si Bunso, ito tayo ito.
Mm.
Hmm.
Opo.
Apo pala.
Yan.
Ate, kain ka ng gulay.
Kain na.
Mapalaki pang sabaw. Eh, pag naman nagkain po.
Pag nag-camping kayo, ganyan ang mga ulam niyo.
Hmm, ang sarap yung
Pag nag-camping,
Ay, si Mami po pala hindi nakasunod doon. Dami pong inimpis din eh. Ay,
Hindi pa si ate,
mayat maya.
kaya dito na po nagluto sa kubo.
ma, hindi pa nibigay ni ate yung thirty.
Mayat maya na pati may dumating na tao.
May mga nadating pong tao, ang dami. Hindi si pag-abid po sa D E po. Mga pampasang papel po ba?
Hmm. Hmm.
Pag naabutan ka, ay hindi ka makakaalis.
Hindi po makaalis agad.
Hmm.
O, ara na, bunso, oh, yung ano, hipon ng dami.
Ang laki. Matigas na. May kila. Hmm? Yung ilong mo yung papaya.
Hmm?
Yung papaya. Natagos ang ilong ni ate.
May, paso yung ano, kanin ng ano, ulam.
Hmm. Hmm.
Ulam lang at may mga hipon dito ano.
Ulam. Ulam o gulay?
Ito pala yung sinasabi ko na masarap.
Gulay.
Mm-mm. Masarap yan.
Ang sarap pong gulay.
Lasang ano?
Ah, sa suso.
Mm-mm.
Opo.
Sarap. Ng sabaw. Lasang...
Ganito yung nasa susuin. Ito yung sinasabi ko, ma.
Mm-mm.
Ganito yung ano.
Ganyan yung sabaw.
Masarap yung ganito. Paborito ko baga yung ganitong sabaw, ma.
Hmm, sarap po.
Mapalaki pa sabaw.
Masarap pala may sili.
Ma, ganito baga yung paborito ko sabaw.
Kalimutan mo nga magdala.
Mm, ang galing.
Ma'am, pagkamping namin at saktong birthday ko, paghanda mo ka, kami
Mm.
Opo.
ng ano, suso na ginataan.
Mm.
Wag nang mag-cake. Camping baga. Tapos mga gulay.
Mga ka-FarmVin, tayo ay magbanat ng buto para sa pamilya at para sa kinabukasan natin to. Oh, mga ka-FarmVin, magsumikap tayo ng todo para sa pangarap at para sa magandang buhay natin to. Oh.